Ma! Ma! Mahilig kayo pa.
Makamulagat siya.
Mahilig kayo pa.
Baka naman may Baguio ba?
Okay, is the light niya open. Mines View Park. Wow! Ang ganda pala.
Sige.
Hmm.
Ayos na.
I- video ka ako, picture kaya.
Anting niya. Ha? Okay na. Okay na.
Ay.
Banda geto.
Kenny.
Thank you.
Kenny, Kenny banda. Hindi kayo, tatalanda kayo. Yung batang kuman. Ha? Oh. Nakapasyal si nanay. Ah. Mines View Park. Something ni. Pagal?
Point five yan, point five.
Oh.
Oh, kayo.
Okay, okay na. Mag-picture-picture na kayo.
Okay.
Ayan mga taropa, nandito kami sa P M A. Nag-request ako kay tatay. Sa P M A Baguio ah. Ah, kasi alam niyo mga taropa, dati kong ano to, pangarap na makapasok dito. Pasok ako sa height, pasok ako sa physical strength. Pero sa grades lang tayo bumagsak kasi eighty-five general average sila na tinatanggap. Nakuha ko lang noon eighty-one. Sayang. Kundi sana isa na rin akong kadete. Alright.
Ma, okay ka lang dyan, ma? Ayan, oh. Nakasimangot lagi si mother ko. Ayan, si Arpad, driver. Ayan. Ayan yung ano, kapatid ko. Yung anak niya, natutulog. Tapos yung mga pamangkin sa likod.
Lasing ah.
Ayan. Saka yung nasa gitna, yung payat dong na ano, ayun, oh. Ay, ayan po yung kumaway. Alright. Kumusta naman ang pagbabiyahe sa Baguio, mother?
Mabuti, masaya.
Ba't ka umiiyak?
Napapagod na ako eh.
<laughs> Napapagod na kayo. Nabibisit na si nanay kasi akyat baba kami. Eh, alam niyo naman dito sa Baguio, ang daming ano, matatarik na pinupuntahan. Gaya nito, nandito kami sa grotto. Yung three hundred steps na hagdan. Pero hindi na kami umakyat sa hagdan. Nagulo na kami. Ayan, nakaparking na kami sa, ayan, oh, meron nga ang wishing well. Ay, wishing well, wishing well.
Wishing well.
Tambayan lang pala. Ayan. Kasaya ito yung ano, view sa taas. Ayan mga taropa. Ayan, oh. Di lang masyado makita dito sa camera ng cellphone eh.